Aw, animals.
Isang contest kung saan panalo ang taong makakahanap ng pinakamaraming bilang ng golf balls ang nauwi sa kamatayan Miyerkules ng gabi, nang nabiktima si Jacques Van der Sandt ng isang buwaya na may labing tatlong talampakan ang haba. Nag-inuman si Van der Sandt at isa niyang kaibigan at nagdesisyon silang magsagawa ng isang golf ball hunt sa Lake Panic sa hole number nine sa Skukuza Golf Course sa Kruger National Park. Sumisid sa tubig ang mga golf ball hunters ng tatlong beses, pero hindi lang pala sila ang mga nag-hunting sa gabing yon. Habang naglalaro ang mga lalaki sa tubig na umabot sa kanilang mga bewang, nahatak si Van der Sandt ng isang higanteng buwaya. Alas diyes ng gabi nang sinabihan ng kaibigan ni Van der Sandt ang Kruger National Park Rangers tungkol sa crocodile attack. Pagdating ng mga rangers sa eksena, nakita nilang nasa loob ng bunganga ng buwaya ang katawan ni Van der Sandt. Binaril at pinatay nila ang buwaya at ipinamahagi ang mga litratong ito para ipaalam sa ibang mga buwaya na ganito ang kahahantungan nila kapag naghanap pa sila ng mga golfers. Isa rin itong paalala sa mga golfers na bumili ng golf balls mula sa clubhouse. Si Van der Sandt ay twenty-nine years old.